Ma'am, may sinabi po si Senator Imee na haharangin niya sakaling ma-appoint si Secretary Remulla bilang ombudsman dahil parte daw ito ng plano para ipakulong si VP Sara bago mag-2028 election. Ano po reaksyon ng Palasyo?
Sa statement po ni Senator Imee, mas marami po sigurong katanungan na maibibigay dito. Unang-una, ano po ba yung nais niya ipahiwatig? Pagbibigay ng hustisya sa bayan o pagpoprotekta sa kaibigan? Ang nais niya po bang maging ombudsman ay hindi man lang kakantiin o sasampahan ng kaso kung mayroong dapat na sampahan ang mga Duterte, ang mga kaibigan ng mga Duterte, allies ng mga Duterte? At hindi po dapat katakutan kung wala naman magiging talagang kasalanan ng mga Duterte na siyang kinatatakutan niya. Eh, hindi naman po ibig sabihin nito ay hindi dapat sila sampahan ng kaso dahil kaya naman nila ipagtanggol ang kanilang mga sarili. So ano po ba ang hinaharang dito ni Senator Imee?
Ombudsman.
Well, balitang-balita ang pressure sa mga investigador. Matindi ang pressure, naririnig natin sa JBC at nakita natin ang mga galaw, di ba? Pinapaltan ang karapat-dapat na Deputy OIC na wala namang bahid at wala namang dahilan, biglang tinanggal at iba yung linagay. Nakakapagtaka talaga. At saka yung time frame, talagang sapilitan. As a deadline. May mga deadline silang hinahabol. Hindi ko rin kayo tatantanan kasi klarong-klaro naman ang moves nila.
For a goal na tanggalin lang si VP Sara, yun po talaga yung goal ni
Masyado nang maliwanag ang pattern. Noon sinabi ng iba na napaka-alarmist ko. Bakit ko binubulabog ang lahat tungkol sa PI? O ngayon, tignan natin. Tapos yung impeachment, walang maniwala na itutuloy. Ayan, tinuloy. Wala rin nangyari. Kaya nandito na tayo sa Plan C.
Itong plano, mag-ombudsman siya para ipakulong si VP Sara.
Eh maliwanag naman eh, kasi talagang sinabi na rin nung nag-iimbestiga yung mga Quadcom tungkol sa confidential and intelligence funds na ang tinutukoy plunder charges, non-bailable, kulong bago 2028.
Ang maitatalagang ombudsman na dapat ay hindi kantiin ang mga kaibigan. At isa pa pong tanong, saan po kaya nabili o ano kaya manufacturer yung parang bolang kristal ni Senator Imee? Dahil siguro mas magandang ma-recalibrate ito para hindi lang bali-balita ang nasasagap ni Senator Imee, kundi mga kwento na mayroong ebidensya. Mismo ang Pangulong Marcos Jr. ang nagpapaimbestiga. Wala pa pong pangulo Sa history na gumawa ng ganitong malawakang pag-iimbestiga sa mga maanumalyang flood control projects.
Dahil siya ang kauna-unahang pangulo ang malawakang korupsyon sa flood control project. Masyado niya binibaby ang mga congressman. Pinirmahan niya ang budget, alam niya may mga insertion.
Matapang ang Pangulong Marcos Jr. na ito ay paimbestigahan. At dahil sa pag-iimbestiga na ito, naisiwalat din at napatunayan ni Secretary Bato de la Rosa na ang mga Discaya ay 2016 pa pala namamayagpag para sa flood control projects na sila mismo ay nasasabing sangkot sa ghost flood control projects.
Madam Claire, may ebidensya tayo dito. Partido ni Pangulong Marcos pinanumpa pambatong alkalde sa Pasig City. Ito yung pamilya Discaya, tumakbong mayor pero natalo sa Pasig City. Under sila ni President Marcos Partido. Ito ang Partidong Federal ni Ferdinand Marcos Jr.
Hindi ho kumbinsido ang Vice President sa isinasagawang investigasyon ito ng Pangulo. And if I may quote, kung seryoso lang talaga ang presidente, tapos na yan sa isang araw lang. Matuturo niya lahat na may kagagawan ng corruption sa budget. Pero well, as you can see, parang ang nanonood tayo ng sarswela.
Okay, isang araw lang matatapos ng investigasyon? That is absolutely preposterous. Ang Pangulong Marcos Jr., hindi po siya nagsasagawa ng investigasyon ala tokhang way. Nirerespeto ng Pangulo ang due process, nirerespeto ng Pangulo ang human rights. So kaya po dumadaan ang lahat sa proseso. Is November 2020 nilabas. Pero may nasibak bang secretary ng DPWH sa panahon niya? So muli, ang pag-iimbestigang ito para sa taong bayan, hindi para sa pamumulitika. Ginagawa ito ng Pangulo kahit tatamaan ang kanyang administrasyon.